Yan, prinito ko na yung isda. Then, igigisa natin sa luya, bawang, at sibuyas. Matalsik kasi hinugasan ko. Ayan, yung pinagprituhan ko lang yan. La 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 la. Tapos ang ano niyan, kamatis, chili, hindi meron tayo kalabasa at nakabili ako ng tauge. Lagyan ko ng, ayan, maliliit ang ano, eggplant, then okra. Cooking lunch. Ayan, hiwain natin ang um, chararara for lunch. Alas dose na. Kararating ko lang, look ang oras. Ayan, gisa-gisa lang. Kalabasa. Natin, Knorr Cube chicken. At ito na ang ating next na ilalagay. Ang ating eggplant. La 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 la. La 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 la. Okra. Ayan, full tayo sa gulay for Monday lunch. La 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 la. Then, mamaya, ilagay natin ang fish na prinito natin. Then, the tauge. Mm, yummy ang ating lunch for today. And the tauge. It's really good. Alright. Paghaluin lang natin. Then, ilagay natin ang charararan, masarap na isda. Mm, then, takpan natin. Dami ko na namang pagkain. Mga ilang araw naman to. Tatlo o dalawa. Yummy! La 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 la. My lunch is ready! Yummylicious. Papak lang to. Tomorrow and today lunch. Full sa gulay, may taugi tayo na nakita sa market, kaya nagbili tayo. Oh, this is really yummy lunch. Mm. Wala lang tayong rice kasi para walang carbs. Kasi lame kaayo. Kain sa mga hindi pa kumakain dyan. Uh, uwi natin kasi kakain na tayo. Oh, ayan. So delicious ang ating ano, um, maraming isda. Ayan ang ating lunch. Mm-hmm. Then gagawa tayo ng milk tea. Yan, may milk tea tayo. Lagyan natin ng ice para so good. Then that's it. Mm. Yummylicious. Then avocado, ang sarap niya, no? Malaki ang nabili ko. Look. Ang laki. Ayan lang. Oh, yummy.
Let's, let's kain! Sa mga hindi pa kumakain, kain na tayo. Yum! Kain tayo! Hmm, fish. Napakasarap ng ating ngayong ulam. Then, tauge. Hmm. Hmm. Okra. Hmm. Paka, pakahaon, kain ka agad kasi ano, late na ako nag, ano, nagluto, alas dose trenta na. Hmm. Mainit na mainit. Ulo. Hmm. Good lunch. Ayan, busog na tayo. Ang nakain ko lang na isda. Dalawang hati. Mm. Mm. Then, drinks. Milk tea with almond, uh, soya oat milk. Mm, puro yan. So good. Thank you, Lord, for the day, for the food, for the guidance. Nakauwi ng safe and sound after mamalengke. Thank you so much, Lord, sa lahat. Be thankful every day. Lalo na kumakain ka ng masarap. Magpasalamat ka. Bye.
Na apat na hiwa ng isda. Kasi ang binili kong isda, tatlo. O, di ba? Hanggang Wednesday ko to na pagkain. Yummylicious! Tipid na, masustansya pa. Kaya yum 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 ang ating pagkain. Mm.